Yan, good morning po, Buhay Trucking. Ah, yan mga idol, ah, naglalakad tayo ngayon dito sa tinatawag natin na Bukirin. Ah, kung saan ah, ipapakita ko po sa inyo ang actual na pagroroto na tinatawag. Kasi po ngayon mga idol, ah, yung tinatawag natin ngayon na makabago na tayo, makabagong teknolohiya. Yung dati pong nag-hand tractor mga idol, ah, ngayon po pagroroto na. Yan mga idol. Ah, hindi na po tayo nag dati po mga idol, hand tractor sa bukid ang ginagawa. Ngayon po dahil sa mga paniba, ah, makabagong teknolohiya na nanggaling po sa ah, bansang Japan mga idol. Ayan, panoorin po natin ang actual na pagroroto. O yung rotovator kung tawagin na uh, Buhay Trucking. Ayan, ganyan po ang ginagawa ngayon. Ito po, andito po tayo ngayon mga idol. Ah. Ayan, putikan po tayo mga idol. Para lang maipakita natin saan man sulok ng Pilipinas ah, kung paano po ang ginagawa. Ah, ah, shout out po ah, sa lahat ng mga farmer o magsasaka sa buong Pilipinas po mga idol. Yan, ah, ganito po ang paghahanda ng ah, ating magsasaka. Ah, rorotohin muna at saka papatagin bago po tamnam mga idol. Yan mga idol, ah, saan man sulok ng Pilipinas, ah, maging sa ibang bansa, makita po natin ang pag, ah, ang actual na pagroroto, paghahanda. Yan po, shout out po sa ating piloto. Yan. Kaya po mga idol, ito po ang pagre-ready po. Kaya pinagmamalaki po natin ang mga magsasaka, Buhay Trucking. Ayan po. Kasama po uh, mga idol yung mga ibon. Yan. Andyan po sa gitnang bukid ng mga ibon, Buhay Trucking. Yan ah. Nil nilusong po natin ang uh, bukid talaga upang uh, actual nating maipakita sa ating mga kababayan kung paano pong ihanda ang, ang isang uh, pag, paggagawa ng uh, bukid upang matamnam ng palay at magkaroon tayo ng bigas na kakainin ng mga tao po. Yan mga idol, marami pong tinatawag na ibon o tagak sa gitna ng bukid. Yan mga idol, kung mapapansin nyo, ah, bago po maararo, ganyan ang itsura niya. Pagkatapos po, tingnan nyo po mga idol, oh, tatlong beses pong uh, aararuhin na ganyan upang uh, mapatag. Yan mga idol, yan po ang actual o literal na ginagawa ng isang magsasaka. Yan mga idol, yan po sa mga panahon na bagong teknolohiya po natin ngayon mga idol. Yan yung tinatawag pong pagroroto. Yan, kung makikita mo yun po sa Buhay Trucking. Actual po na paghahanda po ng bukid. Yan ah, ganito po ang dating itsura niya mga idol. Ah, dahil niroroto nga po, ah, ganyan po ang kinakalabasan.